Hello guys, my name is Thomas Faber and welcome to my channel. Today, andito pa sa screen part. Yan, bagawaan na ano to. Bago tayo magsimula sa mga subscribe sa aking channel, subscribe na yan. Ma, hindi pa na subscribe, like, comment, and bell para update kayo sa aking video. Start po, meron po tayo one hundred five people, one hundred six. Yan. Oh wow! Sakura Play. Hello ka sa vlog. Yan, magbibideo po tayo guys. Yan. Like bang ang susi. Ay, naalis na yung mga tao. <laughs> Huh? Hi Sakura. Siya, baba, shoutout ka ba? May shoutout sa Sakura. <laughs> Yan, pakita yun, no? Yan guys, meron po to ano, package dyan na po. Yan. Pangalan ng Roblox Pogi Park. <laughs> Uy, ba't ka dyan? Tingin-tingin mo dito yung babae. Inggit yata eh. Yan. Yung entry, pati exit po yan. Pasok po tayo. Ay, wala naman yung mga tao na to. Meron po dito, aakyat guys. Laro po ito ni Kuya M. Yan po. Ni, akyat, nawawala na yung mga tao guys. Ano may pa pera guys. May Santa Claus pa. <laughs> Yan, meron po mga ano, may swimming pool. Ay, no! Hindi! Hindi, ayaw ko. <laughs> Papakita ko lang sa inyo guys, mama, ba? Ba pa yung video. Papakita ko lang sa inyo lahat dito natin para makita nyo lahat. Yan. Meron po dito police like, pati yan, mga tinda po yan, mga tricycle. Yan, tapos yan o. Tapos, meron po dinosaur, pati Santa Claus. Yan. Mga tinda, papakita ko mga tinda guys. Ay, may host po dito ah. Yan. Yan. Soft drinks yan. Ito apple, pati burger, popcorn, yan. Choco, soda splash, pati. Tapos yan, aakyat, tapos slide po yan. Ito paikot po, yan po paikot. Tapos, yan para, yan, nakita niyo na ba ito guys sa mga Philippines guys, yan. Para peryahan to guys, peryahan po to guys, peryahan. Yan o, yan, tanda niya, yan.
Maganda po ito guys. Pati paikot, tapos ang tao. Tayo bumili ng burger, wag kayo magkala. May gusto na naman dyan. Yan. Yan po mga ano. May umuupo pa dito, tapos may ano dyan, no. Ano, yeah, wow! Yan, yan po, meron pa po dito guys, no. Yan. Eh, la! Ano naman yan? <laughs> Yan. Yan pa paikot, tapos may mga tinda pa dito. May banyo po dito pa, banyo. Yan. Kanina guys, sabihin, ang kanina, kanina pa ang sobrang dami po dito guys. <laughs> Tapos, kasi, nagulat ako, dami tao dito. Sobrang dami. Sobrang dami tao. Tapos wala na yung maghintay na lang. <laughs> Yan po yung paikot. Yan. Tapos may mga buhos na para. Tapos may, may frame pa. Yan. Ayan lang. No? Pakita ko sa inyo lahat. Yan po yan, no? Wow. Yan. Yan, no? Yan, silip ko lang. Gusto ko lang mag-video, guys. Yan. Yan. Email ko po ito sa February eight o nine. O six. Wala ba ganyo? Wala ko lang yan. Yan. Kasi natin sumakay. Like nyo naman ako. three pa lang like ko, guys. Yan, may mga Roblox dyan. Like, bukod dito, guys. Yan. Tapos, marami na po tayo mga three K subscriber. Yan, maraming salamat po sa inyo lahat, guys. Mga tumulong subscribe sa akin. Yan. Tuloy-tuloy natin yan. So, tulong-tulong po tayo sa mga, yan, sa mga, ano dyan, subscriber para dumami aso. Tulong-tulong po tayo. May banyo pa pala dito, hindi ko po nakita. May mga tinda pa mga choco yan. Kasi, ano, yung sa laso to, tapos paikot po yan. Yan. Labas po tayo. Yan po, may matay wala ng tao. Yan po ang aking toy. Mantad. Ito ko lahat. Wow! Nice! Pwede, pwede po dito. Ayan o. Tingin pa. <laughs> Yan, pwede tayo dito. Oh, ayun, puta pati silang tao. Ano, ay, di ko nila dito. Pangalan. No? Kasi alam mo ba guys, yan. Iba makakagawa po to. Makita ko sa inyo.
Ito mga gawa dahil to guys. Ano bakit guys? Yung kulay, kulay, kulay ko po. Pa, ano bakit? Kasi po, di ako gumawa yan si Oppo. Tapos pinagkakagawa sa loob. Hindi tayo nagpagpay. Pakita ko tayo paano gumawa. Yan. Comment kayo guys, ano, ano gusto nyo magsisimula ulit ako dito, pakita ko sa inyo. Yan. Ayun, ano lang to? Pakita, ano lang to? Just, what? Dito guys, yung may photo gusto nyo. Mag-green light. Paano, yan? Pakita ko lang yan po, pakita yan, may mga ganyan-ganyan yan. Yan. Ay, ay, wala. Ayan, ayan. Yan. Yung mga kain, kainan po yan. Meron po, soft drinks, pizza, ice cream, fries, yan po. Tas, at drinks, coke, candy, popcorn, burger, pati yan, mga apple yan. Ito yung other, yung mga C R, yan, mga sinusuot sa ulo, tapos Santa, tapos ang Christmas eh. Tapos, you know, mga, mga ano dyan. Tapos, mga ganyan, ganyan, mga ganyan. Oh, yan. Pati ito, mga ano, yan, lagay yung mga ganyan. Pati yan. Yan, pakita ko. Yung mga dama po pala, ang dama. Okay. Yan, mga puan. Yan, mga tan. Yan, dito. Yan, mga yan. Yan, lang. Yan. Yan po, sunod. Yan, may yung ano po, yung edit, paint. Paint, yan. Pakita ko lang guys sa inyo lahat, guys, ha. Ano to? Last part four, yan. Yan, mga water po dyan. Yan. Yan lang, guys. Tapos, papapakita ko pa sa inyo yung shop. Yan, meron po. five thousand ten Robux. Yan. Yan. Yung plus one ten thousand five hundred, oh. Sana all pilaso, sana all, yan, oh. Yan. Tapos, ten blocks, two forty blocks, nineteen ninety-eight Robux. Yan po. Yan po. At pumunta tayo dito. Papakita ko lang sa inyo to. Yan, yung mga ganyan, no. Yan. Pati, ito, yan. Pati aas na kasi ganyan lang. Mga musik, ang ganda. Musik na rin. Ano lang, guys. Yan. Sa mga ano, guys, yan. Like yung video na ito, gusto nyo, At manok kayo ito. And share. See you later guys. Bye. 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 Bye.